Okay, good day. Update tayo sa ating ginawang click. Andito na. Nakabit na lahat. Bago na yung kanyang tensioner. Pinalitan ko na ang kanyang tensioner. Kasi ang tensioner niya ito. Mabuti na lang mayroon ako rito ng tensioner. Meron kami dito. So, pinalitan. So, testing natin kung successful. Ito yung head nito, yung nabili niya sa 10th Avenue. Okay, testing na natin ang unit kung ano ang magiging, oh, ayan. May maingay. Ang problema rito, tinanggal ko na yan yung water pump kanina, tinisting, pero may something. So, pinaliwanag ko na sa customer. Wala na daw siyang pera, so wala na tayong magagawa rito. Ito yung sinasabi ko kasi pag bibili tayo, bibili bago. Kasi itong head na ito, ito yung mga nabibili na second hand sa 10th Avenue daw niya nabili. So, ang problema na ito, ang hinala ko rito, galing ito sa mga brand new na motor, yung mga warranty. Tapos hindi sinorender yung head, eh bininta naman nila. Kasi ito pinakaayaw ko sa lahat, back job. So, tinisting ko na ito kanina, halos maghapon ko na ginawa. Wala, pinulit-ulit ko, baka maluwang lang yung valve clearance. So, talagang okay naman, inalis ko na yung water pump. Dalawang beses ko, ganun pa rin. Chinik ko rin yung timing, baka timing, wala. Kaya itong pinaka mahirap pagka tayo bibili ng head, huwag tayo bibili sa mga hindi tayo sigurado. Kung katulad nito, nakamura nga tayo, ang problema, ito, may maingay. Kadalasan kasi nito, binibiling second hand, hindi tayo sigurado kung goods pa. Hindi na. So, sana maging aral. Pagka tayo po yung bibili ng head, mas maganda po, bago. Stock o standard. Kasi para iwas ng back job katulad nito. So ngayon, nag-uusap yung customer kung magagamit niya, gamitin niya kasi wala na siyang pera. Kailangan daw niyang, kaawa naman, wala na akong magagawa, hanggang dito na lang ang aking kaya. Kaya kung meron lang akong magagawa, bakit hindi? Pero wala. So, maging aral po na sa atin lahat ito. So, tayo po ay dito ay palit bago.